Basta anak, nakalagay sa ganitong style, ibig sabihin basura yan.
Pa-video-video pa.
Ay, yan. Basta nandyan, oh, nakalagay na sa basurahan eh. Yan, hindi, syempre. Ano ba itong mga to? Sige, kunin mo yan. Ito, basura na lahat yan. Ito, pwede ko itong magamit sa lagayan ko ng ano. Lagayan ko ng, ito ayaw ko.
Garbage ba din ito?
Tapon to. Sa garbage lahat. Ah, ito pala. Huwag mo na munang lagyan ng plastic kasi pupunasan ko pa yung mga basurahan.
Okay.
Ganyan lang, open lang siyang ganyan. Kasi lilinisin ko pa lahat yan. Hi mga kamama, nandito po kami kasama ko ang kabebe natin. Tinutulungan tayo magbasura kasi last day ng mga teachers ngayon. Inayos nila yung kanilang mga kagamitan sa mga side para easy na lang tayong maglinis. So yan, minove na nila. Ano to? Plastic! Ayun! Di yan lahat yan. Garbage. Okay, madami tayong basura. Ayan, tatapon natin. Meron pa tayong itatapon na stop toys. Pagkalaki-laki, anin ba yan? Tapon din yan. So yan, tali mo lang anak, please. Ang daming lamesa dito. Grabe, ang lalapad. Ginamitan natin ito para mabigat kasi ito. Basa yung mga basura. So dito sa room na to, bali dalawa. Nako-close kasi yon grade 4 and 5. So inayos na nila yung mga table and chairs yan. O, di ba? Yan, lilinisin natin lahat yan. Bali yung guro dito bago kasi yung dating guro umalis na lalaki. By the way, ano to, bakit bukas? By the way, may nakita tayo sa basurahan ng mga <laughs> ano to. Oh. Yan, oh, ang daming lapis. Mayroon pang ano, bago pa siya, oh. Pinulot natin. Hugasan lang natin at isanitize. Pwede na yan. Oh, may kompleto, mayroon pa siyang eraser. Bago pa yung mga lapis, oh. Sayang. Kunin natin. Ano naman kaya to isang to? Ay, pin. Ito, isang to. Ano kaya to? Basa na eh. Sayang eh. Pwede pa siguro yan. Oh, mga ano. Ito. Oh, mga pin. Tinapon na. Ano pa kayang pwedeng mapakinabangan di? Ayun, meron pa. Ayun, expo. Wag na yan. Luma yan. Yung mga bago lang. Yan, ito yung bago. Ito yung dating teacher. Umalis na siya. Ah, doon pala siya nag-aral.
Ayan. Yan yung nakuha natin, oh. Kita nyo. <laughs> Kahapon marami na tayo. Kahapon ang dami ko nang nakuha. Kasi last day ng mga bata. Si Kabebe hindi makapasok kasi sarado, nagtapon siya ng basura. Nako. So anak, ito bubuksan mo para makapasok ka.
Nalagay ko itong cardboard dun sa bright green.
Green bin?
Yung light green.
Ayan, doon ngayon anak. Basta yung mga box doon sa light green.
Yeah.
Tapos di ba may black doon, yun yung basura. Ha?
Parehas naman sila na black.
Ah, parehas ba yung black?
Yung isa dark green, yung isa light green. Pero parehas silang black na ano.
Oh, let me see. Yung nasa dulo anak, yung basurahan. Oh, okay. Yeah. Yung nasa dulo, yan, yung nasa bukana yan anak.
Aha.
Yan yung doon mo ilalagay yan. Samahan niyo kami magbasura.
Pabukas. Pabukas po. Pabukas ng pintuan po.
So, ayun ang kabebe natin, nagtatapon na siya. Ilalabas na natin to para easy na lang niyang itapon. Kasi mga kamama, yung mga guro, last day nila ngayon. Bale, lahat ng table and chairs nila, inayos nila, tinapon nila yung mga dapat itapon para pagbabalik nila ng pasukan, nakaayos na rin yung kanilang mga table. Kumbaga, inayos nila yung mga position. Bali, bagong position, yan. Dati hindi ganito yan eh. Eto, dati, yung open na yan, dito siya. Dito dati, dito, dito. Ngayon, binaligtad niya. Tapos yun, nagdagdag siya ng isang table doon dahil dati ang table doon kulay brown, ngayon white na rin. So, ayan. Inayos nila para pagbabalik nila ng after summer sa katapusan ng September ang pasukan na, ay katapusan ng August ang aming pasok ulit. So, kunti na lang yung kanilang i-arrange, yung mga gamit na lang nila, yung mga papel-papel. So, yung mga table and chairs, yan na. Yung mga table and chairs na yan, lilinisin pa natin, kaya magkakasama pa. Pero yung mga importante, yung nakaset up na yung kanilang mga, ito, yung mga tables nila na lalagyan ng computer. Kung imumove ko man ito, kailangan ibabalik ko din sa dati. Yun ang importante yan. Yung mga table and chairs ng mga bata, okay lang yan dahil wala pa mga name. I-arrange pa nila yan. So sige, magtapon na tayo mga kamama. At least nandito si Kabebe.
Kaya mahaba yung box na yan, meron kaming bagong table sa kantin. Kaya meron tayong box na mahaba. Nag-order yung pangulo namin, principal, ng bago. Pagdating ko, nakaset up na. Nailabas na natin yung mga box. Ang ating babalikan. Kailangan nating anuhin yan, masyadong mahaba, hindi kakasya doon sa ano, anak. Hindi kakasya sa basurahan, anak. Dapat ipo-fold ng ganito, nak. Pag tinapon. Yan. Masyado kasing marami, nak. Marami pa yung coming. Hindi pa tayo nakapunta sa mga kwarto-kwarto. Hello, mga kamama! Ganda ng init. So, ayan, <laughs> basura. Ano? Anong tawag dyan? Basura boy. Basura boy. That's my kid. That's my boy. Matalino yung ating kabebe na yan, mga kamama. May award na naman yan. May award na naman yan sa academic. Excellent siya sa academic talaga. Mga major subject, English, Science, Technology, na consistent po yung grades niya mula pa nung elementary. Ngayon, junior high na siya. Ay, oo nga. Junior na siya. Ha? Junior high na po ang ating kabebe. Kaya consistent po yung kanyang grades. Meron na naman po siyang natanggap na award ngayong graduation.
Tingin muna dito, nak. Doon ka muna. Recycle, anak, to. Recycle to. Yung tinuro ko sa'yo kung paano ka magtali. Wala bang plastic?
No.
Oh, no. Eh, tapon ko muna to, anak.
Okay.
Tata. Yeah. Magtatapon tayo ng napakalaki stop toys. Maganda pa siya, kaya lang wala namang paggagamitan, mga kamama, oh. Ang laki, pwede mong higaan. Okay, yun na. Sitting pretty na yung ating tiger. Yuhu! May katulong tayo! Ang ating kabebeng pogi! Tingin mo na sa camera.
Hello.
<laughs> Tingnan uli natin kung, ayun, may recycle. Alisin natin. Ano kaya yung mapakinabangan dito? O ba, bago pa yung book. Wala pang sulat, ah. Uy, anak, wala pang sulat yung notebook. Pwede to. Mapapag-practice na ng mga ba. Ay, may sulat na isa. <laughs> Merong isang piraso. Tanggalin natin. <laughs> Anak, may sulat. Ano, paki-remove na lang yung may ano na to. May isang ano. Isa lang yung may sulat eh. Isa lang. Ayan. Pwede pa yan. Dito lang, anak, titingnan ko lang kung meron pa dito mapakin. Ayun, oh, pwede pa ito, anak, di ba? Mahahaba pa eh. Hawakan, anak, pwede yan.
Yes.
Hawakan mo. Papadala natin kay ano yan.
Yo.
Matthew, JJ. Oh, di ba ang hahaba pa, anak? Oh, grabe. Anak, hawakan mo.
Pero may pangalan, tanggal lang.
Ayos lang. Wala namang problema. Pagpapraktisan lang ng mga bata eh. Oh, ballpen.
Paano ka tinapon na daw kasi ng
Hindi, may talab yan. Ganyan sila. Oh, tinan mo. Sulat mo dyan. Maniwala ka sa akin, sa kanila. Parang pag end of the year na, wala na silang pakialam. Oh, see? Nakita mo? Lalagay diyan.
binder ito?
Binder. So, wag na siguro to. Eh, sige anak, pakilang alisin mo yung ano, title. Ay, yung ano, pangalan. Pwede to, isama na rin yan. Binder yan, mahal din sa Pilipinas yan eh. Sige, tingnan nga sa loob, anak, patingin yung loob. Kaya wag mo na tanggalin yan. Ito lang. O yan, bago pa nga. Sige, lagay mo doon. Ay, ito yung mga inaral, may ballpen pa.
Sige, sumusulat pa. Marami pang tinta yan. Alin, ang hirap hukayin. Yung mga pinag-aralan ng bata. Wala na. Oh, wala. Hindi ko na makalkal. Mabigat. Bale, kahapon pa naman ako nakapagpulot ng mga, <laughs> yung mga sayang ba, mga buo pa kasi, tinatapon na. Sayang yun. <laughs> Hugasan ko lang yun. Yung mga lapis, kahit hindi na kasi mga bago naman eh. O, di ba, mga kamama, pakikinabangan ng mga batang sa ano, Pilipinas. Yung mga pamangkin ko, yung mga bata doon, pag pinadala ko, hati-hati sila. Ang dami ko nang naipon kasi tinatapon nga lang nila. Isipin mo naman yung mga, ano to, may bag. Ay, dito natin ilagay sa bag. Walang mga lapis dyan?
Wala.
Okay. Good job. Marunong na. Pero i-push, lagyan mo ng hangin, i-push down mo para mag-flat siya. So, saka mo siya ilalak dito. Ayan, para magandang tingnan ng basurahan. See? Good job, anak. Thank you. Ito pa pala sa sulok. Ito pa, anak. May naiwang recycle na tatlo. So, ayan. Nandyan na sa taas lahat. Ito na lang yung ating...
Binasa mo ba ito?
Ha?
Binasa mo ba ito?
Asa, ano yan? Oh, may sulat pala sa akin. Hi, Paulina. I will be back to get my rug in a few weeks. Have a wonderful summer. Oh, yung kanyang mat yan. Ito yan. Lalabhan niya daw kasi iuuwi niya. Patayin na natin ang ilaw kasi nagbasura lang tayo. At nanguha ng mga, ano, nanguha tayo ng mga tira-tira. Titingnan natin si Nakapapa kung nandito na. Kasi namili sila ng mga gagamitin sa pagpapanday dito sa bahay ni Kuya Michael. Bale, magpapanday sila sa Sabado. Nandun na nga. Ay, mukha nakapagbaba na ng gamit ah. Ayun, yung kanilang papalitan.
Diba? Ha?
Daming napamili, ang daming bubong.
Kailangan talaga ito.
Ah, pinasok na pala sa loob yung pinamili. Yun yung mga kahoy. Nandito na pala sa loob. Nabuhat na nila. Ang dami pala nilang gamit.
O natatanggal ito?
Papa, anong sinusukat mo?
Ha?
Hanggang dyan, 43.
Kasya? Kasya.
Oo nga siya, kaganyanin mo.
Lalagyan ko pa ng RAM. Kasya pala.
Bago pa nga, oh.
Kasi change oil ko nga dahil maitim.
Ganda siya ah.
Oo, kasi bago siya.
Meron ka pa bang... Ay,
Bili namin sa ganyan, 3,000.
binigay nga lang ni Bob.
Kaya nga.
Mga yung walang grease eh.
Oh, piting.
Marami pa naman yan sa ilalim. I-google mo lang yun kung saan ang mga
Kailangan may walang ano.
grease fitting.
Walang piting. Ay, oo, yan, oo.
Diyan mo yan o yung grease niya. Pump.
Yan.
Ay, karga mo.
Magkano nagastos niya?
Ah! Humigit kumulang.
<laughs> Humigit kumulang sa magkano?
1.5.
Ah, humigit kumulang sa 1.5. Not bad.
Oh, bad niya.
Yeah. Kompleto na gamit o kung may mga kakulangan eh, tupalo na lang. Pagbili na lang si Michael, alam niya na yan. Nagmahal na naman ang materyales.
Mong ano, $1.
Grabe naman.
$10 ang tinaas nito.
Allah! Ibang klase naman, ang bilis naman magmahal ano. Ilang buwan pa lang kaming nagawa kay Melanie.
Ilang buwan?
Kailan ba tayo nagawa pa? Wala pang isang buwan yun ah. Yung ginawa natin kay Melanie. Ang bilis magmahal ano.
Mm-hmm.
Alam mo kung bakit? Kasi summer, maraming maggagawa ngayon. Siyempre, mabenta ang mga ano ba yan? Ano ba yan? Nasugat?
Hindi, salim pala to.
Mahal yan.
Itaas lang.
Sige.
Gastos.
Hoy, nasugat.
Tita. Relax, tita. Hello?
Mahahaba pa pa. Ay, ganun din.
Baka hindi. Baka next.
Kung sakali palang susobra yung singles, meron palang papatungan itong shed. Oh, dami nga niyan ah. Wala pang plywood yan.
Bumili ako ng table, ayun, oh.
Yung table ya, ayan yung sinasabi ni Myra. Sabi ni Myra yung ano daw, picnic table, hindi pa lang na, ay oo, maganda to.
Picnic.
Katulad to doon sa may park dyan sa gilid. Hindi pala na-assemble bumili.
300. Kulang 300.
Magkano bili mo?
Kulang 300.
O, pwede na.
Oo.
Yung camera ni Kuya Michael, oh, bagong kabit lang.
Hindi lang.
Sa likod at sa harap. Ayos to, may alarm pa. Pagka merong nakitang tao sa camera, pipindutin niya lang yung cellphone, mag-alarm, magtakbo yung tao.
Tapos,
Ang galing, oh.
speaker.
Speaker pa.
Ayan.
Nako, nagdo-double ano ka.
Sige. Hindi, ano.
Eko ah.
Hindi, teka.
Tinatry ni Kuya Michael yung kanilang ano, yung kanilang camera. Ang ganda, oh.
Bakit ang sasalta ako?
Doon ako naganda sa...
Lumayo ka dyan!
<laughs> Papa, lumayo ka daw dyan. Ulitin mo.
Nakikita kita dyan!
<laughs> Isa pa, isa pa, isa pa.
Nakikita kita, lumayo ka! Nakikita kita, lumayo ka!
<laughs> Kaganda ng camera mo ah. Doon din ako nagandahan sa ano, sa tawag doon din. Yung isa pa yung binatingting mo, eh ano mo, yung maingay, yung matatakot siya, yung ring. Di ba? Ah, takot ang magnanakaw dito. Maganda to. Ayos to. Ayos yan, Kuya Michael, yung pinakabit mo.
Mura lang.
Bago na kami magpakabit ng ganyan. Ayan oh. Dito ang isa. <laughs> Kita tayo dyan pa.
May sticker.
Oo. Maganda ng camera. May pangtaboy pa eh.
Ano, para ko, ay,
Dumating na sila. Pauwi na si Kapapa. Bali sa Sabado na sila maggagawa. Namili lang. Bali, magkano papahalos ang binayaran niyo? Kulang-kulang 1.5 eh. Okay na kasi malawak yun eh. May extension pa, di ba? O, pwede na yun. Tapos nagmahal kasi talaga ang gamit ngayon dahil summer. Marami magtatrabaho kaya pinamahalan. Nung tayo nagtrabaho kay Melanie, mura pa yun, di ba? Nakamura si Melanie talaga. Timing na timing si Melanie.